Hello, hello mga kasari! Ayan, for today's video. Okay, itong galon na to. Ire-repack natin yan.
What?
<laughs> Ire-repack. No, ire-repack para gawing yelo. Okay? Mineral po yung ginagamit natin sa paggawa po ng yelo kasi yung nawasa, eh, minsan kasi hindi masyadong malinis ba, ganyan, no? So, mineral water po yung ginagamit ko sa paggawa ng yelo. Okay? So, sa isang galon po na ito, ilang piraso nga ba yung magagawa natin? Okay? Kung kaya bang kumita na ang gamit sa paggawa ng yelo is mineral water. Okay? So, sa isang galon po na ito, ang bili namin is 20 pesos. Okay? Pero, refill na yun mga kasari, refill. Yung isang refill ng galon is 20 pesos. And then, yung ating pong ice bag na sure is 23 pesos. So, lumalabas na 43 pesos po ang puhunan ng yelo na ire-repack natin, <laughs> na yung yelo na gagawin natin, okay? So, 43 pesos. Siyempre, ipa-plus din po natin yung mako-consume sa kuryente. So, sa kuryente naman po is per month naman yon, no? So, isang buwan. So, iipunin natin yan. Ako, ginagawa ko, kada gawa ko po ng yelo, araw-araw, isinusulat ko po sa notebook. After 1 month na magkaroon na ng bill ng kuryente is, ayun, saka ko siya ito total. So, doon natin makikita, malalaman kung kumikita nga ba yung ating mineral water na yelo. Okay? So, sa isang galon po na ito, ilang piraso ba yung pwede nating magawa? Okay? So, gagawa na tayo ng yelo. Sa paggawa ko po ng yelo, mga kasari, is hindi ko rin naman po tinitipid yung tubig, yung mineral water. Kasi gusto ko rin po masulit yung customer natin na sa halagang 5 pesos, eh medyo malaki po yung mabili nilang yelo at mineral water pa, no? Sulit na sulit na yung mga kasari. At kahit po na ganun yung size natin sa paggawa ng yelo, eh meron at meron pa rin naman tayong kikitain. Sobrang fast moving sa akin po itong yelo na to mga kasari kasi tinatangkilik po talaga ng mga customer ko itong yelo ko dahil bukod sa mineral water, eh medyo malaki pa. Talagang sulit po sila sa 5 pesos. At ayaw po nila talaga yung nawasa kasi ano daw, sumasakit daw yung tiyan nila. Kaya mas naghahanap sila ng yelo na ang gamit na tubig is mineral water. Kaya patok na patok po talaga itong yelo dito po sa aking sarisaristore. Sobrang fast moving items po ito. Kasi din po eh, sobrang init din po, no? Ngayong panahon, no? Talagang napakainit. Kaya mabenta po talaga ang yelo. At ito na nga po yung natapos natin na yelo. Okay, so ilalagay natin ito sa ref maya-maya lang. At ito pong lahat na to is 28 pieces. Okay, 28 pieces at 5 pesos ko po itong binibenta bawat isa. Okay, yelo po ito, no? Pagka, patigasin pa natin. <laughs> Yan, 28 pieces times 5. So, yun. Yun po yung mapagbebentahan natin. Okay? Yun yung total. I-times nga natin.
I-compute natin kung magkano ba. 28 times 5. So, ayan po, 140 pesos po ang kabuuan kapag nabenta na po lahat ng ating yelo. Okay, so i-times din natin yan sa 30 days. Kung 140 araw-araw yung nabebenta natin, yung nagagawa natin, no? So, i-times natin sa 30 kasi pang isang buwan. Ayan. So, 4,200 yung suma total. Kapag nabenta po lahat at saka kapag ka-consistent po yung 28 pieces na yun araw-araw within 30 days, okay? So, ayan, sipag-sipagin lang po natin yung paggawa ng yelo araw-araw, 28 pieces times 5. So, 140 times 30 days. Okay, 30 days lang naman. So, 4,200. So, yan yung pwede nating maging benta, no, ng isang buwan. Okay, so ima-minus pa natin dyan kung magkano man yung nakoconsume natin na kuryente. At kung magkano yung kalalabasan, no? So, pagdating ng kuryente, yung bill ng ating kuryente, ima-minus natin sa 4,200. At yung matitira is yun po yung ating kikitain. Ima-minus din po pala natin yung magiging puhunan natin araw-araw. So, yung tubig po is, yan, yung tubig po is 20 pesos yung isang galon na to na mineral. Okay, 20 pesos. And then yung, opo, at yung ice bag is 23, oo nga, is 23 pesos.
Mama mia.
So, meron pa po yung natitira. No? Hindi naman po natin nauubos lahat-lahat. Estimate po natin doon is 100 pieces. So, ayan, alam na natin. Okay, compute-compute na lang <laughs> natin. Meron pa rin naman tayo kikitain. Basta, masipag lang po talaga tayong gumawa ng ice. Okay, araw-arawin. Okay? Ayan, meron din po pala tayo binibenta dito na tubig. Sinasalin din po ito. So, sa benta na po natin ito, ang isa is 25 pesos. So, ayan, yun po yung ating paggawa ng yelo. At kung magkano nga ba yung pwede natin kitain sa paggawa ng yelo gamit ang mineral water. Okay? So, ayan, hanggang dito na lamang po. Thank you, thank you, thank you, thank you for watching. See you in my next video. Bye-bye. Happy selling. God bless.